Pare.
Kaya mo
Ayan o. Magdadala po kami. Madalang po yung kagat sa bingwit.
Dadalahin natin yan.
Dadala mo ayan o. Ingat-ingat lang po tayo. Baka matuklaw tayo ng aking alaga. <laughs> Yan, dito po kami ityan ng dala. Ayan. Ito, ang ganda ng spot.
Dami naglalaro nila.
Oh, marami bang naglalaro? Ayan, marami rin pong naglalaro. Ayan, punta po kami ron sa gawiron doon sa dulo. Ayan doon. Ayan, ganda ng spot oh. Punta lang po kami sa dulo. Ayan, ay hagis na po si Master. Ayan, ang tunay na hagis po. Bilog na bilog. Ayan, unang hagis pa dito yan. Unang hagis.
Hmm,
Saan? Doon, marami isda ron. Ang ano, oo, ayun oh. Ayan. Yan, inaano nyo pa bago hatakin. Pinabababa nyo po na po yung tala.
malalim ito eh.
Malalim ano. Kaya, oh, unang hagis po yan, mga boss. Ayan, shoutout po kay paring Alfred saka kay Cap.
Malalim.
Ayan, unang hagis. Ayan, pangalawang hagis. Ayan po. Pangalawang hagis po yan.
Wala pa dito.
Malay may may sumabit.
Ano?
Meron sana.
Wala pa.
Ayan, pangalawang hagis po. Kitang-kita nyo naman, wala pa. Ayan po, pangatlong hagis ni Master Bunny. Ayan. Ayan, tsambahan lang po rin dito sa paghahagis. Wala po kasing gataw. Malay nyo naman may mahuli.
Pag may maya-maya, gaganon ka agad dyan sa ibabaw ng...
Kaya tatalon agad ano. Meron sana Master. Kahit pa isa-isa lang ano. Ayun.
Wala pa din.
Wala pa rin. Suka lang sumabit.
Layo.
Oh, dapat malaya yan. Pangapat po, nahagis. Ayan. Bilog.
Sabit to, Nel.
Ah, may sabit ba yan?
Lalim to. Oh.
Ayan, lalim po. Oh. Ayan, ingat lang Master, ingat lang. Baka mamaya may ano dyan.
Hindi ko i-chan yan pag di ko kaya.
Hmm.
Ito yung isda eh.
Ay, baka may huli. Kaya hindi nabot yung sabit. Master.
Ay, nararamdaman ko nito.
Ah, nako. Kahit isa sana meron. Ayan po, pangatlong hagis oh. Wala pa rin. Eh, pangapat pala. Ayan po, panganim na hagis ni Master. Sana makahuli.
Ayan o. Ganda ng hagis ni Master. Sana Master meron. Ayan po, ah, pang-anim na itsa ata. Sana may sumabit sa dala. Ano, Master, ano? Ayan po, wala pa rin.
Ramdam ko pag meron.
Hmm. Ramdam niya raw po pag mayroon huli. Ayan po, oh, pampitong hagis, mga boss. Sana ay makahuli na po kami. Ayan o. Oh, kahit po nasa taas siya, kaya-kayang ihagis oh. Ayan o, ayan o, meron na.
May huli po.
Bata, papakita mo dito.
Meron, meron pong huli. Ah, ano, bababa po ko, bababa. Ayan o, buka lang daw hindi isa, mga boss, master oh.
Mukhang hindi isa at malaki. May malaki.
May malaki raw po. May pampitong hagis, master ano. Ayun o, ayun o, meron na oh.
Ayan, nakikita na dito.
Ayun o, meron na po sa bungad oh. Ayun o. Pampitong hagis po yan, mga boss, master oh. Ayun o, nagsabit po sa dala, oh, pampitong hagis.
Nakarami po.
Ayun, nakarami oh, oh. Pampitong hagis po ng dala oh. Ayan oh. Oh.
Ano po? Ayan na, sunod-sunod na yan dyan.
Ayan oh. Ayan oh, pampitong hagis, ayan pa po oh. Oh. Maya maya.
Nakarami po, dito.
Ano masarap na luto dyan? Sigang.
Ano, ginataan.
Ano, ano, ginataan daw po. Ayan po, pampitong hagis po yan oh. Dami oh.
Nel, Nel.
Ayan oh. Oh.
Abatan mo yung malalaglag.
Pampitong hagis po. Uh, sarap oh.
Shoutout kay Kapitan Rod Messina.
Ayan, dito po kami oh. Kap.
Ah, kay Master June.
Ayan oh.
At kay Master Alfred.
<laughs> Para, para Fred oh. Jackpot oh, pampitong hagis lang oh.
Pitong hagis.
Jackpot oh.
Bali nakuha din, pitong piraso din eh.
Pitong piraso rin na nahuli oh. Ayun.
Dito, subok pa tayo dito kahit wala.
Ah, ito natin. Natin, natin. Ayan na po yung huli namin oh. Ang tsinelas mo.
Meron po, huli po.
Ayan po yung huli oh. Oh. Sarap oh. Whew. Ayan po, magpa-part two po tayo ng video. Masyadong hahaba eh. Ayan, maraming salamat sa uh, suporta nyo. Pa-share naman po ng ating video. Ayan, maraming salamat po. God bless.